Palagi kong sinasabi na kapag alam nyong taken na, dumistansya na. Hindi yung kayo pa mismo ang lumalapit sa mga taong alam ninyong may jowa na. Ako, nanggigigil ako sa inyo eh, no? Hindi yung alam nyo na ngang taken na, nilalapitan nyo pa. Hindi yung parang may award sa pagiging pa-comfort of the year. Huwag tayong pagmula ng issue sa relasyon ng iba at lalo na kung alam mo na hindi ka dapat nandoon sa relasyon na yon. Kapag may jowa na, hindi na yan free for all. Respect is not optional. At kung wala ka nun, ikaw ang tunay na problema. At tandaan, hindi lahat ng matamis ay para sa iyo. O, di ba? Ito ay para sa lahat ng mga GGSS, mga pa-comfort din naman na alam nyo nang taken na yung lalaki o taken na yung babae, lapit pa rin talaga kayo ng lapit. 'Di ba? It always takes two to tango. Ibig sabihin noon, hindi natin pwedeng isisi sa isang tao lang bakit nangyayari yung mga cheating na yan, nangyayari yung mga betrayal na yan, dahil dalawa kayo ang nagdesisyon yan. Ngayon, kung ikaw ay single, tapos may isang tao na taken na, na lumalapit sa'yo, simple lang naman ang rule dyan. Ikaw na mismo ang lumayo, ikaw na mismo ang dumistansya, ikaw na mismo ang mag-block sa kanya, ikaw na mismo ang mag-say no, ikaw na mismo ang wag siyang replyan, ikaw na mismo ang gumawa ng paraan para hindi matuloy ang kung anumang pagnanasa o kagustuhan niya sa'yo. Diba? That is a very simple rule na hindi ko maintindihan bakit ang dami mga tao na alam mo nang taken na isang tao, alam mo nang mafo-fall kayo sa isang bagay na hindi maganda pero ginagawa nyo pa rin. And minsan dinadahilan nyo, di ba, na eh, Tita Kim, friends lang naman, di ba? Wala naman kami masamang ginagawa. Masyadong selosa lang talaga yung asawa, masyadong seloso lang talaga yung asawa. Exactly the point. Selosa yung asawa o seloso yung partner. Kaya nga dapat mas dumidistansya tayo. Tayo na yung gumagawa ng paraan para hindi sila magkaroon ng gulo sa kanilang relasyon. Because it's their relationship in the very first place. Kaso may mga tao talaga na hindi mo alam kung sinasadya ba nila o hindi nila sinasadya. Na alam mo na nga na ikaw yung nagiging dahilan ng pag-aaway ng mag-asawa pero hindi mo pa rin kino-close yung door mo doon sa tao na yon. And when I say you close the door from that person, ikandado mo, ilock mo ng paulit-ulit by blocking them, by not talking to them, by not entertaining them, para hindi kayo magkaroon ng problema in the future. Ikaw na mismo yung dumistansya kasi hindi mo role ang sumira ng isang relasyon. Again, respect is not optional in others' relationship. Hindi pwedeng ibigay lang natin yung respeto sa mga taong kakilala lang natin. Kapag alam natin na ang isang tao ay merong karelasyon, automatic ibigay mo yung respeto at distansya ni deserve nila. Huwag kang maging dahilan para maging anay ng relasyon na ikasisira nila. Distansya, amigo, amiga.